Okay, panibagong reaction video na naman po tayo sa video ni Ma'am Zeus En Pets. Sa mga animals lovers dyan, mga pet lovers, ito na po ang video na nababagay para sa inyo. Okay, saglit lang naman po ito. Baka pwede nyo munang tapusin. Maraming maraming salamat. Ma'am Zeus, pasok! Mga kalahi rin ito ni Ulap. Ibang kulay pero magaganda din, oh. Kulay gray ba yan? Tawag yan. Ito ay kulay orange. Hmm, mukhang lahi rin ni Ulap. Maliit pa itong isang ito. Si Ulap po yung kulay puti. Sa mga hindi nakakakilala. Ayan, mga nagkakamot, mga pangkaraniwang uh, buhay ng mga pusa. Pangkaraniwan nilang mga kilos, mga gawa, mga galaw, galaw sa pang-araw-araw. Ayan. Yan, pangkaraniwan na nilang gawain yan. Ilan sila? Tatlo, ano? Ang dami palang alaga mo, Ma'am Zeus. Ma'am na naman, ano? <laughs> Ayaw niya magpatawag ng ma'am. Eh, nasanay ako eh. Lahat na lang naman kasi karamihan talagang ma'am ang itinatawag ko. Hindi ako sanay ng pangalan lang ang itawag ko, guys. Kasi yun, Zeus, pangalan daw ng, ng anak niya na lalaki ata. Kaya hindi talaga dapat gawi, tawagin siya ng ma'am. <laughs> Zeus, pangalan ng kanyang anak na lalaki. Sa mga hindi po nakakaalam, ha. Kaya okay na rin siguro mag-aral ako ng tawag sa kanya ay Zeus lang. Shout out ma'am, ay ma'am na naman, shout out uh, Zeus and Pets. Ayan, no, ang cute ng buntot, ano, lalago ng balahibo.
Mukhang may inaabangan lang sila na pwede mangyari. Oh. Baka matutulog na sila, oh. Naka ano pa, oh. Naka-formation pa. Magkakulay itong dalawa na ito. Ayun, si Ulap. <laughs> Dumarami na ang kanyang kalahi. Naalaga ni Ma'am, ni Zeus. Hindi ko alam kung Zeus o Zeus. Parang ganun ang bigkas niya, Zeus. Wala silang pakitang gilas ngayon ah. Ma'am Zeus ah. Ay, ma'am talaga. Oh, ang kulit ko ano. Pasensya na. <laughs> Kulay blue rin yung mata. Ito kulay dilaw yung mata, no? Gold. Ano tawag yan? Ganda rin yung kulay na ito. Ang cute. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Sa mga pailan-ilan na viewers, thank you so much. Yung mga susunod na panahon sa mga nag-aabang po dun sa <clears throat> kay ano, kay Idol Madiskarte Mag-asawa. Ayan. Malapit na, abang-abangan nyo rin. Mag, uh, mag re-reaction ulit ako sa kanya. Hindi pa naman ako talaga totally tumigil sa mga nare-reaksyonan ko. Tatlo na sila eh. Papalit-palitin ko na lang. Mga, after lima or anim na video, iba naman. Balik na naman sa dati. Baka sa susunod nito, baka yung kay Idol Madiskarte naman. Try natin ulit. Leo, no? Di ba? Natapos ka agad, okay. Sa mga hindi pa po naka-subscribe kay Ma'am Zeus, kay Zeus En Pets, ayan po, ilalagay ko ulit dito sa description box ang kanyang link. At sa mga hindi pa po naka-subscribe, paki-bell all na lang po para lagi kayong maging updated sa kanyang mga susunod na upload. Ayan. Kahit sa akin guys, like na lang, pwede na yon. Okay, maraming maraming salamat hanggang sa susunod. Bye-bye!